Nagkasakit ako matapos namin matalo sa palig.
Nakatapak ako ng tae nun. Nung naglalakad ako dun sa may likuran ng MST.
Guys, ano bang gusto nyong mangyari? Manalo o maging immortal?
Ibigay todo niyo yung sarili niyo sa palig dahil ang dami niyo talaga matututunan.
Ang sarap tignan na kahit ganun pa lang kami kabata nun, kaya rin pala eh. Kayang-kayang gawin yung ganun kagaling na likha.
Na you make people feel feelings that only theater and art can make them feel.
Para lang maipamalas namin ang aming kahusayan at katatasan sa wikang Filipino.
Kasi ang mahalaga, nakapagbuo kami ng mga alaala, nakapag-iwan kami ng bakas.
Ang pinaka hindi ko talaga malilimutan ay kung paano naging tulay yung palig para mas mapalalim pa yung pagmamahal namin sa wikang Filipino.
Ang palig ay hindi lamang entablado para sa mga mag-aaral upang ipamalas ang kanilang gigil, gilas at giting, kundi isa rin itong boses at salamin ng mga danas ng karaniwang Pilipino sa labas ng mga pader ng Ateneo.
Kumusta? Ang aking kwentong palig ay noong ika-10 baitang, noong hindi napili ang aming pangkat upang maging kinatawan ng aming klase para sa palig noong taong iyon. So noong grade 9, nanalo ang aming dula na pinamagatang Psst Ikaw Boto ng ikalawang karangalan, at sabi namin sa isa't isa nun, abay, tuloy na natin to hanggang grade 10, malay mo makachamba pa tayo ng first place. So yun, nung panahon na ng grade 10, maikling pelikula, from online dula to online maikling pelikula, sabi namin sa isa't isa, game, eto na. So yun, panahon na ng palig, todo bigay, todo bigay kami. Todo bigay sa pag-consult kay Sir Jerome, paggawa ng script, rehearsal, etc. etc. Lahat-lahat na. Hanggang ngayon, araw na ng pagpili ng gagawing kinatawan ng aming klase. Yun, sabi namin, panood namin yung mga pelikula ng iba namin mga kagrupo, sabi namin, naku, ang gagaling, gagaling din pala ng mga kasama namin, sabi namin. So yun, hindi napili ang aming pangkat. Nung una, bad trip kami, pero nang lumaon, napag-isipan namin na, or dumating kami sa punto na, okay lang kasi ang mahalaga, nakapagbuo kami ng mga alaala, nakapag-iwan kami ng bakas. At yun yung mahalaga.